Isang pinaghihinalaang drug den sa Barangay District four ang tuluyang binuwag matapos ang matagumpay na buy-bust operation gabi noong October twenty-eight, twenty twenty-five. Sa loob ng naturang drug den, apat na individual ang nahuli habang abala umano sa bentahan at paggamit ng iligal na droga. Na-recover mula sa lugar ang siyam na pakete ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng humigit kumulang ten point five grams. Tinatayang nagkakahalaga ng seventy-one thousand four hundred pesos. Kasama ring nakumpiska ang buy-bust money, isang Android cellphone at ibang, uh, or iba't ibang drug paraphernalia. Ayon sa ulat, ginawang tagpuan ng bentahan or tagpuan ng bentahan at paggamit ng droga ang mismong drug den na ito na matagal nang uh, minamanmanan ng mga otoridad dahil sa reklamo ng mga residente sa lugar. Kasalukuyang nakapiit ang apat na suspect na kinilalang sina alias James, trenta y siyete anyos, alias Nonong, trenta y tres anyos, alias Jojo, kwarenta y dos anyos at alias Lina, twenty anyos na pawang taga-Bayombong at kalapit na bayan ng Solano. Mahaharap sila, or sila sa kasong paglabag sa Sections five, six, seven, eleven at twelve ng Article eleven ng Republic Act ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Itinuturing ang pagkakabuwag na sa drug den na ito na malaking hakbang laban sa patuloy na kalakalan ng iligal na droga sa Nueva Vizcaya.
I F M News.